Yo, what's up, what's up mga karema, mga karepa. So, for uh, today's video is uh, six day na natin dito ngayon sa ating uh, ano, sa ating uh, isolation room, isolation room. Then, uh, ten o'clock ano natin, uh, check up natin. Doon natin malalaman kay Doc kung tayo ay pauwi na or hindi pa. So maya-maya magagayak na tayo. Kailangan before ten or ten thirty makagayak na tayo dahil susunduin tayo ng bus driver, then dadalhin tayo doon sa clinic. Hindi ko lang alam kung pati yung pag-uwi ko ay susunduin ako ng driver. So malalaman ko pa mamaya. So yun, good morning, good morning. Siyempre, bago tayo mag-almusal, inumin muna natin tong ating uh, barley, garlic barley. So yan, every morning natin iinumin to. So yun, update ko kayo mamaya mga karepa habang nag-aantay tayo ng food na galing sa cafeteria kung anong almusal. So kailangan natin kumain kasi punta tayo ng clinic. So pagkalmusal natin, maliligo tayo din, magagayak na tayo. Medyo masakit yung ulo ko ng konti gawa nung nabitin yung tulog natin kasi nga nag-a-alarm tayo ng alanganing oras gawa nung gamot. Kailangan natin inumin yung gamot ng every six hours. So, so merong one o'clock, merong five o'clock, so ganun. So kaya medyo ano tayo, medyo masakit ang ulo natin gawa ng tulog. So last day naman na yung gamot natin today, tapos yung iba kahapon. Kaya lang kasi yung isang gamot na iniinom natin ngayon hanggang mamaya, eh na-late yun dineliver kasi naubusan niya. Pero yung iba is tapos na, pati yung pagpahid natin ng cream. So malalaman nga natin mamaya kay Doc kung anong pasya ni Doc, kung tayo ba ay pauwi na or hindi pa. So update ko kayo mamaya guys. Inumin ko muna natin natin itong barley. Siyempre inumin natin to si barley. Tirahin muna natin to bago tayo mag-almusal. So good morning, good morning kay Papa. Ayan, good morning. So lagi natin dala yan. Hindi natin na lagay natin sa bagyan para just in case kasi tayo magpunta. So okay guys, update ko kayo mamaya. Shower muna, uh, uh, breakfast muna tayo, then shower. What's up, what's up? Eto na naman tayo mga karepa, mga karema. Ayan, so mga karema, mga karepa, nakagayak na tayo. So ang oras is eight forty pa lang. Ang bus natin is uh, ten or ten thirty daw tayo susunduin ayon sa ating tagapamahala. So, hintayin natin yon. Kasi actually may mga bus naman na pwede ako sumakay doon. Then bababa na lang ako doon sa company namin. Pero bawal pang araw kasi nga uh, baka makahawa pa ako. Actually magaling naman ah. Ngayon malalaman nga natin, pupunta tayo sa doktor natin o sa clinic natin na kung, kung pwede na tayo magtrabaho or pwede na tayo lumabas. Kung bumalik, pwede na tayo bumalik doon sa accommodation. So, pag sinabi mamayang pwede na, so uuwi na tayo, babalik tayo rito para kunin natin yung mga gamit natin. So, yun. So, kaya nagayak na ako ng mas maaga para just in case na tumawag yung bus driver, eh naka-prepared na tayo. So, yan. Kung mapapansin nyo, yan. Ayan, may mga pula-pula na. Ayan. Pero okay na siya. Yung iba na tuyo. As, as in tuyo na talaga. Baga, ramdam ko sa sarili ko na okay na ako. So, ganun pa man, mas maganda pa rin yung ipa-check natin siya sa, uh, ipakonsulta natin sa mga doktor natin para sigurado. So, kaya nagayak na ako ng maaga para kung sakasakali man tumawag nga yung driver or yung secretary, eh sasakay na lang tayo sa bus. So, yun. Di na rin ako nakapag-video kanina na kumakain ako. Nakapag-almusal lang tayo ng lugaw. Then, may dalawang boiled egg. Yun yung kinain natin. May fried rice, kaya lang walang ulam. So, yun na lang yung kinain natin, yung lugaw. Then, lagyan na lang natin ng itlog. So, pwede na yun, pantawid gutom. So, pag nagutom naman tayo mamaya, marami naman tayong pagkain dito or kung abutin man tayo ng tanghalian doon sa clinic, may mga restaurant naman doon na kahit na mumurahin. So, doon na lang tayo kakain. So, yun. Salamat. Salamat ulit sa inyo. So, update ko na lang kayo mamaya kung ano magiging resulta ng ating uh, papacheck up. Sa ngayon, uh, antayin muna tayo ng box, ay, ng bus. Mag-relax muna tayo mga karepa, mga karema. So, good luck, guys! So, yo, what's up guys, mga karepa, mga karema. So, kinatok na tayo ng, kinatok na tayo ng gwardiya kanina kasi yun nga, uniform tayo na mag-prepare na raw tayo kasi mamaya-maya darating na yung bus. So, siguro mga thirty minutes pa, darating na yung bus. So, yan o. Oh. Kita nyo, may mga pula-pula pa tayo. Medyo sariwa pa yung ano. Pero magmamas na lang tayo. Tsaka magkakaps na lang tayo para hindi naman nakakahiya sumakay sa mga ano, tsaka sa clinic <laughs> nakakahiya. So, outfit check muna tayo. Siyempre, may favorite band, Guns N' Roses, then simpleng short, then tsinelas. <laughs> Ah, tsinelas, hindi. Actually, sanay talaga ako nakatsinelas. Kung mapapansin nyo ako sa mga ibang vlog ko, hindi ako sanay magsapatos. Pero dami ko sapatos. Hindi lang talaga ako sanay or komportable masyado nakasapatos. Para mas ano ko yung tsinelas kahit nasa malayong lugar ako. Sa mga mall na, alam mo yung mga mall dito, syempre kailangan ano ka, uh, datingan. Pero hindi, nasanay talaga ako nakatsinelas. Kahit sa mall ako makapunta, minsan nakatsinelas lang ako. Mas komportable kayo. Mas komportable kasi ako sa ganun. May kanya-kanya naman tayo talagang ano, trip eh. Yun yung trip ko. So, yan. Tayo-tayo na lang tayo ng bus. Then, uh, lalarga na tayo. Sana, sana maging okay ang ano, maging okay yung Resulta o maging pauwi na tayo para makapag-ayos na rin tayo kasi dami ko pang gagawin. Nag-aalala nga ako dun sa isda ko guys kasi yung tubig niya, yung sa aquarium, nabawasan na sa tagal. Parang na kumukonti din. Hindi ko rin siya napakain ng ilang araw kasi nga nandito ko. So buti na lang may tropa tayo, minessage ko na pakainin yung isda ko. May apat, ah, tatlong isda tayo doon kasi. O apat nga, apat na isda tayo ron na naiwan sa aquarium. So mas nag-alala ako <laughs> sa kanila kaysa sa kalagayan ko. So yun, sana napakain naman daw. Kaya lang nabuhos yata yung pagkain ng dami. So okay lang kung sakasakali makauwi na tayo mamaya. So bukas ng umaga lilinisin natin yun din. Maglalaban na rin tayo ng mga gamit natin. Kasi Sabado, balik na tayo sa trabaho. So namiss ko rin magtrabaho. So yun. So ayan, ito lang tayo. Ganito lang tayo kasimple. Then uh, bag kasi dito yung mga gamot na natira just in case na hanapin ni Doc, then yung papel. Then tsaka hindi naman ako umalis na wala akong bag. So yun. So paano? Update ko na lang uli kay mamaya mga karepa. Antayin na lang tayo. Yo, what's up, what's up, what's up guys? Galing na tayo sa clinic. Do, so pinayagan na tayo ni Doc na bumalik sa accommodation natin. Ang ibig sabihin, pwede na tayo pumasok bukas. So papasok talaga tayo bukas. So pasensya na, hindi na ako nakapag-video dun sa clinic. Bawal din sa travel kanina. Sa biyahe, hindi na rin ako nakapag-video dahil may kasabay nga ako mga kasama natin. So yun, na sabi ko nga, sakto bago dumating yung bus dun sa sinundo, sa pinagsunduan sa amin. So nakapamili na muna ako ng mga ulam natin na isda at saka gulay. Kalabasa, sitaw, yan. Isda, basta isda. Yan ang ulamin natin muna. So bawal muna tayo sa karne. So yun. So sabi nga nung mm, ating uh, kaibigan, ang chicken pox daw kapag kapagaling na, yun daw yung nakakahawa. So kailangan natin mag-ingat para di tayo makahawa. Siguro kakain na lang tayo sa loob ng kwarto, huwag muna tayo sa kantin hanggang sa hindi tayo gumagaling. Pero papasok na tayo bukas din. Salamat din kasi Uh, may service kami balikan mula papunta ron hanggang sa pag-uwi. Thank you very much at may service, may nag-arrange. So syempre, unang-una, salamat, salamat kay God kasi pinagaling niya na ako, makakabalik na ako sa accommodation.
Makapagtrabaho na ako. Thank you, thank you God, thank you. And then thank you din sa mga uh, kapamilya natin na nag-alala sa atin. So yun, magaling na si Petmalu. Back to kagaguhan uli. <laughs> And then, salamat, salamat Lord sa pinakilala niyo sa aking mga kaibigan yan. Siyempre si Francis, aka Kiko Rodriguez, then kay Gerson yun. So salamat na marami. So hindi ko alam kung maantay ko pa sila kasi nandito pa yung gamit ni Kiko, yun yung balde din, yung ibang gamit niya sasauli ko na. So bahala ko sumabay ng twelve thirty kung aabot ako para one nandun na ako. Kasi marami pa akong gagawin talaga, maglalaba pa ako ng mga gamit doon para bukas wala na akong intindihin din. So marami pa akong asikasuhin. So kung hindi man ako umabot ng twelve thirty, one thirty bus tayo. Kasi hintayin ko pa rin yung papel ko, yung clearance ko na kinuha ng sekretary namin. Ikakopy niya yun kasi kailangan niya ipakita sa office para tayo ay patunay na tayo nag-sick leave. Then sana may balik yung ano, yung dapat ibalik. So yun, salamat, salamat na marami. Hanggang dito na lang uli muna guys, mga repa, mga karema. So liligpitin ko muna yung mga kalat ko, yung mga gamit ko. So liligpit na lang muna tayo lahat. So paano, hanggang dito na lang uli. Kita-kita na lang uli tayo tomorrow o sa next video natin kapag di na tayo busy. So salamat, salamat na marami. Thanks to God again. Thanks to God. Thanks to God. Thank you, thank you, thank you. Ingat po kayo lahat. God bless. Salamat.